Pagkakadami po ditong ano. Kinakain po ito sa Vietnam at saka Thailand, mga kainsan. Peanut butter punjay. Pagkakadami po dito sa amin, mga kainsan. Ay akin pong tema po. Ay akin pong tinikman. Ay masarap. Isang uri po siya ng kabuti, mga kainsan. Na tumutubo po. Ayan po, ang laman po niya ay tubig. Masarap po mga kainsan, masarap. Kakainin ko po, susubukan ko pong kainin sa bahay. Huwag niyong gagayahin mga kainsan, pero po ito talagang kinakain sa ibang lugar. Siguro kung saang lugar sa Pilipinas, ito ho. Pagkakadami mga kainsan dito sa amin. Ay ako po yung nagtanim ng rambutan, ng ano, ng ito siya mga kainsan, peanut butter cup punjay. Pagkadami po. Galingan mo na manguha. Lalo kung masipag ka pang ano. Ito mga kainsan, oh. Pagkadami. Pero ito naman po sa amin, pinapatak po sa mata. Ipinapatak po sa mata yung tubig sa loob. Yung pala siya, edible mga kainsan. Oh, <laughs> babakin ko ho ha. Oh, yan, ang loob. Siya po ay uri ng kabuti. Kabuti ba? Punjay daw, ay kabuti nga. Yan. Ay masarap po, akin pong hinihimod-himod. Ay ayos po ay. Akin pong nakutap-tapan kanina. Oh. Yan mga kaisan, oh. Oh. <laughs> Nagtubo lang din sa amin. Napakaswerte ng lugar namin ay. Lahat po ng ito, pinatong ko po ito kanina. Na, ay mga dito ko po ba sila nakita? Sabi ko ah. Aray minumukbang, ayan oh, tamo mga kaisan yan. Nagkalat lang ah. Ang dami pang sumisibol na maliliit oh. Kukuhanin ko yung malalaki. Ay, tamo mga kainsan oh. Akin pong igigisa. Ay, talagang itong ito naman ay. Oh. Kanina ko pa dinidilaan siya kanina kaya pa hinihimod. Wala pong lasa. Para po siyang kabuting dayami.
Naay pa. Hindi yan. Hindi ko pa nase-search yan. Ayun pa oh. Ayun oh. Ah ah. <laughs> Tamo. Yan ano kakainsan kung ano mga eh ganito ang mga gusto kong pagkain mga kainsan. Ayaw ko ng laging karne. Gusto ko po ba yung mga exotic? Pero yung kinakain naman po, huwag kang dadali ng hindi kinakain at eh baka ikay mautas. Si-search mo munang maigi. Ayun po oh. Si-search mo munang maigi. Alas 5:30 na mga kainsan. Yan po ang itinanim natin. Tsaka po pala mga kainsan, madumi po ang ating kamay ha. Gawa na nagtanim po tayo ng durian. Yan. Oh. Eh. Talagang pagkakaswerte. Alam mo kung bakit mga kainsan ganito kong gustong kainin yung mga ganito. Ito nakakahaba ng buhay. Yung mga ganito, mga talbos ng balinghoy. Mas gusto ko pa yung ganong pagkain po. Nakain din naman ng masarap. Kaya lang hindi lagi. Alam mo yung mga pagkain natin ngayon ay ano, puro chemical. Marami po nakaipit sa ugat yung iba. Ayun pa oh. <laughs> Ayun oh. Yan. Nagkalat ho. Oh, dami na. Tabi brownie. Pagkakadami. Dito po sa ito sa ating bagong area dito. Hanggang doon nagkalat po. <laughs> Oh. Mga wild mushroom. Pagkadami pa po tumutubo, lalo po nung minsan, ito po ay tinabas, pagkakakapal ay nagtubo ang puli. Ayun po, oh, dami oh. Nabubulok na nga yung iba oh.
Sabi niya, kainaman ka na kainsan. Lahat na lang ikinain mo. Testing po ah. Pero ano ha, huwag kayong basta-basta kakain mga kainsan ha, lalo yung mga bata. Baka kayo ay biglang mautas. Ay sabi po ni kainsan, kainin daw ay huwag. Ayan. Mga kainsan, comment nga kayo kung kinakain to sa inyong lugar. Ang linis po ng loob, ang loob po ay tubig. Kaya po ito ginagawang pampatak sa mata sa amin. Eh sa bagay ano, kung hindi naman ito papatak sa mata kung hindi nakakain, hindi kinabulag ano. Ito po ay halimbawa po ito may sore eyes. Ito po ang gamot sa amin. Pero kukonsulta po muna kayo sa doktor sa panahon ngayon at aba, baka niyo idagpin nyo sa mata. Eh, pero sa amin po, gamot sa sore eyes. Yan. Oh. Pasensya na kayo mga kaisan ha. Madumi yung ating kamay. Eh, nagganto po talaga ang kamay na magsasaka. Oh, ay walang ubos. Gagabihin tayo. Pagkakapal. Peanut butter. Punjay. Ito pa oh. Dami pa oh. Yan. Sako mga kainsan. Pag uuliin. Ah, laki oh. Nalaki pa lang yan. Ang laki oh. Ang laki. Oh, giant oh. Ay, mitig mga kainsan oh. Ah. Eh, wari ko eh. Parang binuslog ayan oh. Laki. Nalaki pala ng malaki din. <laughs> Walang Diyo. Kung ako'y alam ko lang ikikinakain dati pa, ay matagal na kitang naigisa. Search nyo mga kainsan, peanut butter butter. Bakit kasi tinawag na peanut butter? Ano? Hindi ko siya nabasang maigi eh. Dahil siya kulay peanut butter oh. English ta, hindi ko maintindihan. Ito mga kaisan, oh. Tatranslate natin mamaya. Biro lang po. Hindi ko pa nababasa. Basahin ko mamaya.
Aba. Ay marami na mga kainsan. Oh. Nakarami tayo. Oh. Ari ang mitig. Aba. Kakang ko na oh, laki. Baka kaya ari mga kainsan inatubo ay sa malamig. Malamig po itong areang ito ay. Gawa ng yung kabila po natin, ilog na yan, kabilang yan. Malaking ilog. At ang singaw po din eh, ay malamig. Ayun pa oh. Ah, ay gabi na tayo naman mga kainsan. Oh, yan. Ah, <laughs> yan. Hindi kaya tayo maanayo na rin, oh. Tabi po. Tabi ho. Dami. Sabihin ng itay, eh, ano naman yung iyong yan? <laughs> Bah, tatay. Dagdag kainin natin sa bukid. Pag walang ulam, igigisa. Umuli nang umuli na ako din mga kaisang gabi na. Bukas na uli. Gabi na ho ay. Gaya na tayo pangunguha na rin. Are, mga kainsan, wari kay edible din ito. Pagkadami dito sa amin ganito. Ito oh. Yan. Ito. Ito yung sinearch ko ay nakakain din. Oh. Ito oh. Pagkadami mga kainsan oh. Bali, ito lahat mga kainsan, yung ating pong nakuha.
Pauwi na po tayo. Mga kaisan, pasensya na ha. Madumi ang ating kuko. Nagtanim ay. Nahapay ko po rin mga saging damo. Yari na po yung palabak. Yan. Bukas po ay maagap tayo. Mag-aani po muna uli kay tatay. Tutulungan po muna natin. Baka po bukas ay mahihilot-hilot. Kaya po aray napupuntahan ko lang ay paghapong-hapon na. Kaya naman mga kainsan. Ito po yung saging damo. Ang bilis po nitong lumago. Kaya nga po ito, every 2 weeks, alaga mo siyang tagain. Pag hindi mo siya tinaga, hindi po makakalaki ang niyog. Saging damo po ito ha. Hindi po lalaki ang niyog. Kaya yaan, kung maaari, maliit pa lang, patayin mo na. At pag nauna po yan lumaki, hindi na po lalaki ang niyog. Ah, kaya ba't mo tinataga? Ay, gayon po talaga. May tanim din po naman po itong saging. Kailangan po, mas malaki, mas makalaki ay yung ating tanim na saging. Mas maunang lumaki din. Puno na po ito ng lakatan. Puno na. Yung palabak pala ang hindi pa. Pero itong taas, puno na po ito. Puros lakatan. Yan oh. Kaya yan ay lakatan at niyog. Nakakalibang mga kainsan. Ito lang ang pang stress reliever natin. Pag nakikita mo yung iyong mga halaman na malalago, maganda, nakakawala ng pagod. Taga-tagain mo lang eh. Ay, nabuhol yung ating niyog oh. Matutukuran ho ari bukas. Di ba po ano?
Sakripisyo po ang maghalaman, ang magtanim ng niyog at saka saging. Sa mga nagtatanong po, naghahanap ng ating halaman sa mga talungan. Iniro ho ang bagong tanim natin. Ngayon po sa amin ay pangit ng magtanim. Kailangan po ay iniro. Malulugi po. Puro bagyo. Kaya po, pag po maulan, ang tinatanim ko po, saging, gabi, prutas. Iniro, gulay, kamote. Nandun nga po pala yung ating mga kamote, update ko po kayo. Ang ano na po, ang lalago na rin po. Pagyayamanin laang natin ito mga pinaghirapan natin ito eh. Pagdating ng araw ito eh, para na tayong pensyonado. Pag matanda na. Yan, speaking of pensyonado mga kainsan, huhulog po kayo ng SSS ha. Baka po kayo may mga ano, kayo po ay huhulog. Mas maganda po yung mayroong gayon. Ako po yung akin ay tapos na ata yung akin eh. Kagaya po ng inay at itay, yan, napensyon na po yan. Yan po ay kami binata pa, nahulog na, inasikaso po ni Mrs. Kami bago pa laang. Di ba't si Mrs. po ay dati doon po nagtatrabaho. Kaya si Mrs. ang nag-aasikaso ng mga SSS. Kahit po pinakamaliit na hulog, huhulog po kayo, maigi rin po. Pagtanda ninyo, eh, basta't yun ay mapapakinabangan mo rin. Tsaka pag nagapit eh, kahit anong mangyari may mauutang ka. Sabi nga ay sarili mong pera utangin pa. Eh, pero kahit pa paano eh, magagamit mo rin. Naisangat ko lang ang mga kainsan. Di ko anong ang bilis po ng panahon. Pagsasabihin mo eh, mag-aasikaso ako ng SS. Pero wala pa. <laughs> Oo, kaya pag may time po kayo, dami pang mushroom. Oh.
Isang tanaw po ito, puro mushroom. Yan. Puro mushrooman po. Ayun, oh, tamo mga kaisan na yan, oh. Yan. Hahanapin nyo lang po. Yung iba po, maaapakan ninyo. Dilim na. Oh, tamo, hawan mga kainsan, oh. <laughs> Haw. Yari po. Bukas na uli. Hahapay ng saging. Babalikan kita bukas. Mga kaisan, bukas na uli. At diklim na. Ang bilis pa namang gumabi ngayon. Eh. Dilim na po agad. Dilim na po. Doon ko na po huhugasan yung ating kabuti. Sa bayan na po. Ang estudyante po dito, nakasakay ay sa kabayo. Ganyan po kami dati. Lalo po pag masama ang panahon. Nini, kapit. Gabi na kayo ah.
Nandiyan po sila mama.
Ah, ingat hala. Doon pa po ang bahay nila. Sa gubat. Dadaan pa po ng gubat doon. Papasok pa. Karga ba? Ah. Ito, saan ang biyahe ninyo?
Palengke.
Papalengke na ba kayo?
Oo, naya ko.
Ah, ano mga pang ano mo dyan?
Mga gulay, mga...
Magdi-deliver ako hapon.
Meron doon sa bahay.
May pag-deliver.
Nagkakailan pa rin yan, no? Wala pang kausap yun kaysan.
Ah, wala ba?
Oo.
Ay, titingnan ko doon sa sa mga tao ito binibigay, sa tao na utoy.
Ayun, pagkagaganda, no?
Oo.
Quality quality, ay, oh.
Bigyan mo to si Utoy, oh.
Abi, ay na, sawa-sawa na yan doon.
Toy.
Wag na. Sawa na yan. Wag na, ay, no.
Ibigay yung bigay ni Tito Tuntuni, ano.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Yan. Ah, ang dami mo di-deliver, ano, Utoy.
Are, ah. Kangkong.
Kaas, kamuti.
Okra, o, talbos.
P, P, P.
Ay siya nga. Ay, walang kamatayan kang kung ano.
<laughs> Oo, ano na.
Ay siya nga. Ito, ang ganda, Utoy.
Bahala na. Pambaon na.
Ang dami din sa amin, siya nga. Pang araw-araw ay ano.
Oo, ah, pang...
Hello guys.
<laughs>
Kasama mo si Nini.
Oo.
Hala, ingat kayo. Sige.
Oo.
Kami, kasama ko si Bunso diyan.
Ah, umuna na.
Sa wakas ko i-deliver are.
Ay, hala.
Ang kausap na rin si ano.
Ay, ayos na ako, Anthony. Magdadala kang gulay naman.
Oo, sige, Utoy. Ay, pagkadami sa aming gulay.
Ay, hala, pag ano na lang, ginabinaya, no? Wala dyan.
Oo, sige, Utoy.
Kulang sa araw, ay.
Kaya nga ay.
Makakabili ng araw.
Ano, tol?
30 kilos na rin utol.
Tara, papasok. Oo.
Ito'y pitas ngayong gabi.
Gabi na ano.
Oo. Pahabol.
Tara, tara, di papasok.
Dito po kami sa ano, paanakan po ba ito?
Paano kanyan? Ng bata. Tara, tol.
Kaya bubuhatin ko utol. Akan yung isa. Kaya mga kaisan, pauwi na po kami.
Okay na po.
Marami na-deliver na po namin lahat. Aring huling pahabol po na order ngayong hapon. Bukas po ay may mamimitas po uli. Si Gilmar po. Ay iniupa na po namin yung ng inay at itay iba. Kaya mga kaisan, kasama ko po si Bunso. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama.
Maraming po.
Stay humble and God bless. Peace.
Bye.
Salamat po.